Hi guys! Ito po ang Gummy Digs Vlog. Nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, dilis, sweet beans, pop beans, marshmallow, at iba pang mga kutkutin. Guys, ang Gummy Digs Vlog nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, ah, gawin nyo din para lahat tayo ay kumita. Ang rerepakin natin ngayon, jelly beans. Ang kilo ng jelly beans ngayong February five, twenty twenty-five ay nagkakahalaga ng one hundred twelve pesos. Ang dalawang kilo at kalahating kilo ay nagkakahalaga ng two hundred eighty pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, three by four, seventeen piraso or seventeen pieces na jelly beans para sa five pesos or limang piso. Kailangan lang guys, bibilisan natin ang ating pagre-repack nitong jelly beans para mas makintab ang kanyang ay tsura pagka nilagay na natin sa, uh, plastic na ating pagre-repakan. Uh, kung mag-umpisa man tayo guys nito, mga gusto nyo magtinda or kumita ng mga extra income, uh, pwede nyo panoorin nyo muna dito sa ating mga video para makakuha kayo ng mga ideya at saka kung magkano mga presyuhan at kung saan natin to mabibili. Ito guys, pw-, pwede tayo pumunta sa mga palengke or hanapin lang natin mga pwesto sa mga palengke, ng mga nagtitinda ng mga kutkutin. Kung nandito man tayo sa Metro Manila, ah, pwede rin tayong pumunta ng Divisoria, Manila o di kaya sa mga malapit lang ng mga palengke sa ating mga lugar. Ah, hanapin natin ng mga nagtitinda nitong mga kutkutin. Doon tayo sa mga nag-wholesale price para mas mababa ang mga presyo na ating makukuha guys. Ito, madali lang to gawin. Kailangan at uh, isasabi na rin natin ang mga plastic na ating pagre-repakan. Uh, mas maganda kung meron tayong heat sealer o pang-seal na mga para mas mabilis natin ito maisasara or maisisel. At tayo mismo ang pipili ng ating gustong bibilhin, kahit ano man yung mga kutkutin guys. Pipili tulad nitong jelly beans. Ah, pipiliin natin guys yung hindi siya naglalagkit. Kasi minsan naglalagkit to pagka, ah, luma siya. Ah, pipiliin natin yung makintab ang kanyang itsura at saka yung pinagbabalutan niya, malinis. O ganun ang pagpili ng mga kutkutin guys, kahit anong mga kutkutin man ang ating bibilhin.
Ito guys, yung mga sa ngayong panahon, mabili itong mga gummy candy. Tulad ng iba't ibang klase mga kutkutin, mga mani, fish cracker, o mga iba, mga dilis, sampalok. Yan ang mga mabibili ngayon na pwede nyo ring, ah, pagkakitaan. Kahit nagtatrabaho tayo, pwede rin naman natin ito gawin. Oo, magagawa lang tayo, i-repack lang natin. At saka pwede natin mai ibenta sa ating mga kakilala, mga, ah, katrabaho, o kung nasa mga bahay din naman tayo, wala tayong ginagawa, at saka meron tayong, ah, konting puhunan, pwede tayong mag-umpisa nitong mga, ah, pagtitinda sa itong mga kutkutin. Eh, kung may bintana tayo na pwede natin pagdisplayhan, yan, mas maganda. Ah, wag natin lalagyan ng screen guys kung nasa mga bahay man tayo, meron tayong pwesto, hayaan natin na open lang ang ating, ah, pwesto kasi mas maganda yung kita-kita sa labas ng ating mga kababayan at mahahawakan nila ang kanilang gustong bibilhin. Ah, ganito lang ang ating pagre-repack nito, napakasimple lang at saka pwede nyo rin gawin guys at pagkakitaan nyo din. Ah, unang-una, bago natin to i-sell, bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Nasa sa inyo na yan guys, pwede naman nyo naman yan bawasan or dagdagan. Ah, importante, bib-, bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka yung lagpas na tubo natin or kita. O, ganyan lang ang pagsisil guys. Yan o, napakasimple lang. Mas maganda yung may sealer tayo para, ah, mabilis nating maisasara at saka maganda tingnan. Yan o, ganyan lang ang ating ano guys. Yan, makakabili naman tayo ng mga heat sealer guys. Mayroon din mumurahin. Pero itong ginagamit ko guys, bakal yan. Kasi yung iba mga plastic lang na sealer. Ito, mas maganda yung bakal. Kasi mas matibay siya. Nag-iinit kasi ang sealer pagka sunod-sunod ang ating pagre-repack. Yan, medyo dandan ko siyang pinipiga para, ah, nakabacuum siya yung ating binabalot. At saka maganda na yan tingnan pagka ah, dinisplay natin. Ito, ah, ang akin guys, dinidisplay ko to or sinasabit ko to sa karton. Yung karton ng cake, yung mga cake na binibili pag may mga birthday yan, mas maganda yan. Yung cake na pula or cake na dilaw. Yan, binibili ko yan yung mga karton na yan at saka ginugupit ko ng mahaba. Mas maganda yung mahabang karton para, Mas marami tayong mailalagay na mga paninda or nire-repack natin. O yan, panoorin nyo dito guys, makikita nyo kung paano ko ginawa ang ating pagsasabitan dito na karton. O, napakadali lang yan gawin. At saka kagandahan nito, ah, bibili lang tayo ng mga kutkutin na anumang gusto natin itinda. At saka i-repack lang natin, ganun lang, hindi na tayo magluluto. Yun ang kagandahan ng mga ganito. Maraming mga kutkutin guys na pwede natin pagkakitaan. Iba't ibang klase, mga macaroni crackers, mga kropek, basta't maraming mga kutkutin. Sa mga, sa mga palengke lang, hanapin natin yung mga pwesto guys. At saka importante, titingnan natin yung mga presyo guys ha. Kung alam natin kikita tayo, mararamdaman naman natin yan. Ah, pero dito sa mga gummy candy guys, dito mas malaki ang mga kita dito. Ah, panoorin nyo lang kung paano ko, ah, ginawa at saka kung magkano laman at saka yung presyuhan. Itong mga maliliit, ang presyohan ko dito pang lima-limang piso lang, lang yan guys. Pero kahit limang piso lang, malaki ng, ah, tubo dyan. Pero nasa sa inyo pa rin yan kung saan tayong mga lugar at kung magkano ang ating mga puhunan. Yan ang susundin natin guys ha. O, di ba? Madali lang to gawin. Tsaka, ah, maganda ito kung kahit kunting puhunan lang natin guys, ah, magmumultiply din yan. Itong mga ano ngayon, mabili, mga gummy candy, mga mani, iba't ibang klase mga mani, mga flavor. Makikita nyo rin yan dito sa ating mga video guys, dito sa, ah, Gummy Digs Vlog. So, marami tayong video dito na pwede nyo ring, ah, masundan or gawin nyo din kagaya ng ginagawa ko. Yan, kung nag-umpisa kayo, pwede subukin nyo muna, pa isa-isang kilo muna. Tsaka kung sa tingin nyo mabili na, yan, dagdag lang kayo ng dagdag hanggat sa o kung ilan na ang, ah, nabibenta natin. O, yan lang ang karton guys na pinagpagsasabitan natin yan, no? Ganyan lang. May alambre lang sa taas na pagsasabitan natin or depende na sa inyo kung paano nyo, ah, isasabit.
Yan. Yan o. Ganun lang ang pag-stapler guys, magkabilang gilid para marami tayong mailalagay. At saka maganda yan tingnan pagka ganyan ang pagka-stapler. Magkabilang gilid guys ha. Yan o. Yan o. Hagdan-hagdan lang ang ating pag-stapler para maganda tingnan. Yan. O, ganun lang kadali yan gawin. Ang mga ganitong, ah, mga kutkutin. Ang kagandahan nito, tayo ang nakakaalam kung magkano gusto nating kita or tubo. Ito mga gummy candy guys, marami, maraming mga laman yan. Ang binibili ko, yung dalawang kilo at kalahating kilo ang kanyang laman. Kasi mabilisan na dito sa akin mabili ang mga ganito. Okay. Pero kayo, kung nag-umpisa lang kayo, o isa-isang kilo muna. Pataas ng pataas ang inyong, ah, pamimili kung anong mabili. Yan, napakaraming tulad nitong mga gummy candy guys, napakaraming mga flavor ng mga gummy candy, iba't ibang klaseng mga, ah, design. Yan ang ating, ah, mararamdaman naman nyo kung anong magiging mabili sa ating mga kaibigan. Naramdaman natin yan guys. Yan. O, di ba? Maganda na tingnan. O, simpleng gawin lang yan. At saka, ah, pwede na tayong kumita sa mga ganito. O, lalo na kung marami tayong mga kapitbahay or maraming tao sa ating lugar. Ito, mabili to guys na mga kutkutin. Lalo mga dilis. Yan ang hinahanap ng ating mga kababayan. I-repack lang natin ng, oh, ganyan lang guys. Oh, ang gaw-, gawa natin. Yan ah. Ah, guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa ating channel. Thank you guys. Kung okay lang sa inyo, ma-subscribe at, uh, like, share. Uh, okay sa akin guys. Maraming salamat. At pwedeng gawin nyo rin ang mga ganitong pagtitinda ng mga kutkutin para, uh, lahat tayo ay kumita. Thank you guys.